Isang napakagandang umaga po sa ating lahat ng mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit ang sulok ng ating bansa. So sa umagang ito ay nagpipitas po kami ng talong. So ito po mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang 16 times harvest na ng talong. So nung nakaraan kunti lang, pero ngayon unti-unti naman pong dumadami. Okay, so ito po. So palagi kong binabanggit sa inyo yung talong, dadami ko kunti, dadami ko kunti, yun ang kanyang harvest. Okay, so ito na po sila. So ang variety po nito ng ating talong ay Calixto F1. So hanggang ngayon, tuloy pa ang pag classify ko ng class A at saka class B. So ito banda, ito po ang ating class A. So pag baluktot, sobrang baluktot, class B na po siya. Okay, ang tamang size po no sa pag-classify po ng talong nasa 7 piraso hanggang 8. So yun po ang maganda. So yung kagaya nito, nasa 7 hanggang 8 po isang kilo. So yung mga kilo, class B na po siya. Okay, so ganito lang no mga kapwa ko ka-farmers ang pag-classify namin. Ito po ang ating class A, yung mga kaganito, mga matutuwid.
Oh, na ulan eh, bagyo gid.
Low pressure.
Bagyo daw. Kasi wala pa kapangape, nay kape oh.
Si Dudong ay wala.
Ato ning dala sa insik ba?
Hindi, kay halang.
Ha?
Halang.
Halang din eh.
Hindi ko taw katong gipos ang sili gabi eh.
Ay mo ha?
Wa na. Jago. <laughs> Manta ang ginapay kay sayang.
Di ba?
Biski bugno-bugno na ni samot na Ginoo ka init.
So ito po ang mga class A no, mga ka-viewers, mga ka-farmers.
Okay, so lapitan ko sa camera para makita niyo ang ating mga harvest kung gaano kaganda. So ito po, ano? Oh. Yan. Sobrang ganda po mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ating mga harvest na talong. Okay, so ito po ang ating mga kilo. Tapos may pipitasin pa na hindi natatapos. Yan. Ito, eh, classify ko pa to mga ka-farmers. Yan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.